Assalamualaikum. Happy farming, mga ka-Green Thumb. For today's video, mga ka-Green Thumb, magdadagdag po ako ng lupa gamit ang aking pinaka-cute na pala. Dito po tayo magdadagdag sa bawat butas, mga ka-Green Thumb. Ayan. Dahil habang nagkakaedad po yung ating tanim o nagkakaroon po ng mga malalakas po na pag-ulan, ay bumababa po yung level ng lupa sa bawat butas, na siya pong magiging sanhi na lilitaw po yung mga ugat. No? Lalong-lalo na, mga ka-Green Thumb, na sa susunod na linggo ay posibleng magkakaroon po ng mga malalakas na pag-ulan dahil po may namomonitor na naman yung atin pong eksperto sa pagbabasa po ng magiging taya ng panahon. Mr. Mike Padua, shout out po sa inyo dyan. Lahat po ng mga taga Bicol dyan, magandang umaga po sa inyo lahat. So si Mr. Mike Padua, mga ka-Green Thumb, kung sino pong hindi pa nakapagsubaybay dyan sa kanya pong Facebook page, siya po yung nag-iisang pinagkakatiwalaan natin tungkol po sa ulat panahon, mga ka-Green Thumb. Dahil marami po siyang computer models na ginagawang basihan para mabasa yung posibleng magiging taya ng panahon, mga ka-Green Thumb. So may paparating po na bagyo, no? At tutumbukin po ang hilagang bahagi po ng Luzon. At dahil sa laki ng kanya pong sirkulasyon, yung trough po ng magiging sama ng panahon ay maiepektuhan yung halos 3/4 na bahagi ng buong kapuluan ng Pilipinas, mga ka-Green Thumb. At yan po ay mangyayari sa susunod po na linggo base po sa mga computer models na binabasehan po ng atin pong sinusubaybayan lagi na si Mr. Mike Padua. So kung magkakaroon po ng malalakas na mga pag-ulan dahil po sa sama ng panahon, posibleng lilitaw yung mga ugat ng ating mga tanim. Kaya mas maganda na updated tayo sa lagay ng panahon, mga ka-Green Thumb, para mas ma-advance natin yung atin pong depensa. So itong paglalagay ng lupa mga ka-Green Thumb ay nakakatulong po ito sa atin pong tanim para mas patibayin yung kanya pong puno. Yan mga ka-Green Thumb. Kasi sa pamamagitan ng paglalagay po ng lupa mga ka-Green Thumb, yung puno po ng ating tanim ay mas mai-encourage natin na mag-produce ng mas maraming ugat mga ka-Green Thumb. Yung paglalagay ng lupa mga ka-Green Thumb ay wag lang po natin pasobrahan. So dapat wag tayong lumampas doon sa pinakaunang dahon, yung true leaves po mga ka-Green Thumb. Yan. Pag yan po ay nabagsakan ng ulan, titibay po yung puno mga ka-Green Thumb. Yan. At the same time, yung pataba na nilagay natin ay matakpan natin para kung ang lupa man ay mag-evaporate po yung lupa, yung tubig po ng lupa ay hindi po sasabay yung pataba na inilagay natin mga ka-Green Thumb. So marami pong benepisyo sa tanim yung pagdadagdag po ng lupa sa bawat butas. Bukod dun sa ma-encourage natin yung puno sa pagdadagdag po niya ng kanya pong mga ugat, ay mapapatibay pa natin. Saka yung pataba na inilagay natin ay matatakpan natin para wag po kuhanin ng araw mga ka-Green Thumb pag mag-evaporate na po. Yan mga ka-Green Thumb. So shout out po sa lahat ng followers ko po sa akin pong Facebook page at saka sa akin pong profile. Shout out po dyan sa inyo, Mr. J. Alisuso Girita ng Davao, at pati na rin po sa Karatig Isla po natin dito sa Visayas, si Mr. Vic Pacquiao. Shout out po sa inyo dyan, Bossing. So ayan na po yung atin pong tanim mga ka-Green Thumb, ano. 2 weeks old mga ka-Green Thumb. Nagdadagdag na po tayo ng lupa. Yan.
Bumaba po kasi yung level ng lupa, mga ka-Green Thumb, dahil sa unang linggo po nito, simula nung tayo po nag-transplant, ay puro dilig lang po tayo, ano? Kasi hindi po tayo dinalaw ng ulan. Kaya siyempre hindi maiiwasan yung erosion po sa bawat butas, no? Kaya medyo lumalim po yung bawat butas, mga ka-Green Thumb. Yung iba nga ay lumitaw na yung ugat. Kaya nararapat lamang talaga na tayo po ay magdadagdag ng lupa. Yan, mga ka-Green Thumb. So maraming maraming salamat po sa inyo pong panonood, no? At suporta sa akin pong YouTube channel. Sa mga baguhan po dyan, sa mga mahilig po magtanim, tayo po ay nagsishare po ng ating mga protocol. Sa bawat video natin na ina-upload, yun po yung pinaka-intention natin is makashare po ng mga ideya, no? At saka kung sino po yung may mga ideya rin na pwede po natin i-apply, teachable po tayo at open-minded po tayo dyan, mga ka-Green Thumb. Kasi yung pag-aaral natin ay hindi po natin itinigil. <laughs> You know? Hindi porket hindi na tayo nag-aaral ng academic ay hindi din tayo nag-aaral. Yan, sa pamamagitan ng social media, pagbabasa, no? Nag-aaral tayo para mas mapanatili natin yung kaalaman tungkol sa pagtatanim, mga ka-Green Thumb. Ayan. So share share lang po, mga ka-Green Thumb, ano? Yung atin pong pataba na ginamit, mga ka-Green Thumb, ay Unique 16, urea, at saka po 16-20, mga ka-Green Thumb. So, sa yung tatlong combination po na yon is ang ratio po noon is 1 is to 1, mga ka-Green Thumb. Kung ano po kadami yung gaano po kadami yung urea, ganun din po kadami yung triple 16. At ganun din po karami yung 16-20, mga ka-Green Thumb. Para po sa vegetative stage, mga ka-Green Thumb, kasi tumutulong po yung urea sa pagpapalago po ng kanya po mga dahon at kanya po mga sanga. At yung 16-20 naman, mga ka-Green Thumb, ay nagpaparami po yun ng mga ugat ng ating mga tanim at nagpapatibay rin po ng kanya pong mga sanga. So dahil yung ating Unique 16 ay may 16% po na putas. Yan. Meron na rin itong putas, mga ka-Green Thumb.
Sa vegetative stage, mas kakunti lang po yung putas na kailangan po ng tanim. Pero pagka nasa 35 days na po tayo, so yan po ay flowering to fruiting stage na po, mas marami na naman po yung ilalagay natin na potassium mga ka-green thumb. Yan lamang po mga ka-green thumb. Vegetative stage, more of nitrogen or ammonium nitrate ilalagay natin. Tapos more of phosphorus mga ka-green thumb. Yan. Tapos mas kakunti po yung potassium. Pagka flowering and fruiting stage, 35 to 40 days, doon na po tayo maglalagay po ng mas maraming potassium kaysa nitrogen at phosphorus. So yan lang po yung pinaka pattern po ng tanim mga ka-green thumb. Lalong lalo na itong mga fruit bearer, kailangan po talaga ng potassium mga ka-green thumb. Yan nyo at i-update ko po kayo sa mga ilalagay po natin. Lalong lalo na sa nagpo-problema dyan sa lapnos. Ayan. May nag-comment po doon sa akin pong comment section, ano, na kung magtatanim doon tayo ng May, July at June, hindi daw maiiwasan yung blossom end rot. Siguro may datos na rin siya, ano, o basihan tungkol dyan. So salamat po sa inyo pong tips, Busing. Yan. Tinatandaan natin yan. Para naman po maiwasan natin yung blossom end rot. So sa kaso po na blossom end rot mga ka-green thumb ay marami pong dahilan yan. Oh. Pinaka pangunahing dahilan ay kulang po ng calcium yung atin pong tanim. Oh, pero hindi lang po yan yung posibleng magiging dahilan. Pati rin po yung hindi consistent na paglalagay po ng tubig, yung pagpapatubig po natin. Pag yan po ay makulang at sobra, ay posibleng magkakaroon pa rin tayo ng blossom end rot. Pagka sobra po kasi, magpuputik na yan. Pagkatapos na magpuputik, biglang mainit yung panahon, magiging compacted yung lupa. Titigas po yung lupa. Pagka biglang bawi ng panahon yung mainit galing dun sa malakas na mga pag-ulan. Pag magiging compacted na yan, magkakaroon na po yan ng combustion dun sa ilalim. Magiging mainit po yung ilalim ng lupa niyan. Yan, isa rin po yung sanhi. Sanhi din po yan ng blossom end rot. Kaya yan yung paghahanda natin mga ka-green thumb.
Pag magkakaroon ng combustion sa ilalim ng lupa, yung singaw na mainit, magkakaroon ng mga root rotting yan. Madadamage yung ibang mga ugat. Pag hindi agad natin na nabigyan ng tubig yan para lalamig yung puno, magkakaroon ng breakdown yung daanan po ng tubig sa parte po ng halaman, yung tinatawag po nila na xylem. Yan po yung water vessels ng tanim, mga ka-Green Thumb. Pag hindi na po maganda yung function o yung hindi na po gaanong makadaloy yung tubig, doon po magkakaroon ng blossom end rot, mga ka-Green Thumb. Kahit meron pa tayong nilagay na calcium. Kasi isang dahilan din yung pabago-bagong panahon. Ano? Kaya yung pagpapatubig natin, mga ka-Green Thumb, hindi lang yung basihan nga dahil tuyo na yung lupa, kaya magpapatubig tayo. Kung mapapansin natin na may combustion doon sa ilalim o pagsingaw ng mainit sa ilalim, kahit basa pa yung lupa, mga ka-Green Thumb, mas mainam na maglagay na tayo ng tubig. Di ba, mga ka-Green Thumb? So siguro sa yung nabanggit ng ating nagko-comment doon sa atin pong comment section sa atin pong video, sa atin pong YouTube channel, na may mga buwan daw na hindi maiwasan yung lapnos. Posible pa rin yon, mga ka-Green Thumb. Dahil siguro sa mga panahon na yan ay yung hindi po balanse yung ulan at init, ano, sobra sobra po yung ulan. Pagkatapos ng sobrang ulan ay sobrang mainit na naman yung panahon, kaya may posibilidad talaga na magkakaroon ng mainit na singaw yung lupa o yung tinatawag na combustion sa English, mga ka-Green Thumb. So siguro na-observe na rin niya na ganon. Kaya yun yung hanapan natin ng paraan na pag magkakaroon man ng pagsingaw ng lupa na magiging mainit sa tanim, yun yung hanapan natin ng paraan, mga ka-Green Thumb. So tuloy-tuloy lamang po yung paglalagay natin ng lupa. So siguro hanggang dito na lang muna, mga ka-Green Thumb. Assalamualaikum po sa inyong lahat. Happy farming, mga ka-Green Thumb.